Ayan na nga guys, good morning. Ayan. Welcome to my vlog. Ayan, kahapon lang ay super lakas ng ulan dito sa Dubai. And thanks God. Ayan na kami ngayon ngayon. Balik sa normal na tag-init. Ayan guys. Mainit na ang panahon. Hindi kagaya kahapon. Ayan, may talagang may bagyo. Parang bagyo talaga guys. Kahit ayokong lumusong sa tubig, lumusong din ako sa tubig para makauwi lang guys. Diba? And thanks God, it's now is a beautiful weather. Ayan ang araw. Beautiful, beautiful weather. After all night rain since yesterday. Ay, teka nga, baka may ano rito. <laughs> Dito na ako dadaan kasi baka may tubig doon. Diba? Siyempre, hindi pa naman uupa lahat yung tubig, diba? So, dito muna ako pansamantala dumaan sa gilid. Ay. Actually, late na nga ako eh. Kasi ano, eleven ang duty ko pero ngayon pala ako mag-duty. Alright, yan. Yan yung weather, guys. Ayan na siya, hindi kagaya kahapon na maulan. Diba? Ngayon ang ganda ng araw. Back to normal. Ayan. Tuloy uli ang trabaho, guys. So, ayan, dito na nga ako. Andito na ang host niyo uli. Back to, back to work na. Ayan, syempre, akyat na naman. Akyat na naman tayo sa taas. Same way. Ayan. Ayun, diba? Dito hindi bumaha kasi ano, footbridge. So, ayun na nga guys. Back to normal na. See the weather. It's so beautiful. O, diba guys?
So, yun na nga. Kahapon, grabe talaga ulan. Tapos, puro baha. Ngayon, ang ganda ng weather, guys. Ay, hinihingal ako. So, diba? So, pakita ko sa inyo yung weather ngayon. Dun sa papunta sa work. Diba? Ayan. So, beautiful weather. O, diba? Parang walang ulan lang nangyari kahapon. See? Ayun, may ibon. Nasaan yung ibon? Ayun siya. Malaya na siya lumilipad. Diba? Ang ganda na ng weather, oh guys. So, ayun na nga. Pasok na tayo sa <laughs> on duty. Ayun, nagmamadali siya. O, diba? Inunahan pa niya ako. Diba? Ay, sorry. Diba? Ayan, no, nabangga ko pa rin siya. <laughs> Nabangga ko tuloy lalaki. So, yun, ayun na nga. Back to reality. Back to work. So, ayan na nga. Mainit ang panahon sa amin, diba? Kahapon, since three P M nung nag-vlog ako on live na the weather condition in Dubai. So, three A M, uh, three P M, uh, nag-start ng ulan. So, natapos siya ng three forty-five. So, more, almost forty-five minutes na tuloy-tuloy ang ulan. Tapos huminto. Tapos, nung uh, around five thirty P M, umulan uli siya. So, hanggang gabi na yon. Hanggang sa nag-declare na na magsara na lahat ang business dahil sa sobrang lakas ng ulan. And wala ring masakyan. Walang taxi, walang bus. Ayan, walang metro station also. Wala din. So, lahat ay naglakad, lumusong sa tubig. Diba? Yun ang kaganapan.
Sa amin ngayon. Ay, ngayon okay na. Malakas na yung araw ngayon. So, back to normal na uli ang trabaho. Pero yung iba pa rin yung mga affected, wala pa rin pasok. Kaya kami, yung mga hindi naman masyadong apektado, ayan, tuloy trabaho pa rin. O, diba? Tignan niyo kung tao, diba? Kahapon lang ay ulan ng ulan. Eh ngayon ay bonggang-bongga na. Mainit na ang panahon. Ayan, nakita niyo ang kalangitan. Blue blue. Ayan, diba? Ayun. So, yun na nga guys. And thanks God at wala nang ulan. So, yun. Ayan, diba? Rinig niyo na yung hangin. Ah, bongga-bongga. So, ayan na nga. Ayan. Basang-basa ako kahapon. Grabe. So, ayan. Ngayong umaraw na, yan na mag-start na yan, mag-summer dito. Ang kapalit niyan ay mainit na mainit na panahon naman. Minsan inabot kami ng fifty degree. Ayan, ang aming uh, climate sa U A E. So, ayan na nga. Gusto ko ng araw. What happened? Why you look like this? Ah! <laughs> Ayan, pachika pa ako dyan sa Indian. Sa grocery. Ayan, back to normal na kami guys. Wala nang ulan. Kaya, kaya may helicopter pa ako. Saan na ba yon? Hindi makita. <laughs> Ngayon ang ganda ng pa. Di ba? Ayun yung bagong restaurant na bubuksan. Ano siya? Ah, Moroccan restaurant. Yun na nga guys. Malapit na magbukas yun. Yun, Moroccan. Moroccan restaurant. Ayan, syempre, dito na naman tayo.
Diba? So, ayan na nga guys. Ayan yung bagong nabubuksan. Andun, Moroccan restaurant. Ayan guys, thank you so much. Dito tayo sa may araw para makita nyo may araw na. <laughs> Ayan guys. Thank you, thank you so much. And don't forget to like and share and subscribe to my channels. I'm Ronaldo Mariano from Dubai, U A E. Thank you so much. I love you all.